Magandang morning po sa ating lahat. Nakakatuwa dahil uh, itong ating tanim na sitaw ay uh, kahit paano daming bunga oh. Ang daming bunga. Bukas pa tayo mag-harvest nito. At pinagugulang ko yung iba dahil gusto kong maging binhi. Ayun, ang dami oh. Ang dami, naglalaylayan. Parang isang harvestan lang to, wala na. Yung mga bulaklak kasi ng mga nakaraan ay uh, naubos dahil sa okan. Hanging malalakas. Oh, dami eh. Marami rin, marami rin oh. Oh, yan oh, pagugulangin na natin to. Nabugbog din to sa hangin mga kalingap. O gagawin natin ngayon ay uh, magtatabas. Ako po ay magtatabas. Yan, uh, simulan ko na dito. Dito natin magtatabas sa may uh, bagong sitaw din. Ayun oh. Ang bilis pala oh. Ang lalaki na rin to oh. Hmm? Kahit paano tabasan natin para makaluwag-luwag yung mga makahinga-hinga. Ayan oh. Oh. Yung sa baba. Oh, makakabawi rin to. Hmm? Di na po natin kailangan ng kalawit dito dahil uh, mababa at saka hindi naman gaano, hindi naman talaga masukal, as in masukal, no. Magdadamo lang tayo pero tabas-tabas lang konti dahil hindi na pwede nang hugutin dahil sumasama yung mga lupa, malagkit. So gagawin natin ay tabas-tabas. Yan, ganito, ganito.
Yan, meron tayong uh, pan habang tayo nagtatabas.
Nabunuhan mo na ba ito?
Ha?
Nabunuhan mo na?
Oh, nung di pa namumunga.
Tagal naman magilak yan, nahipitasan mo.
Hindi. Mula nung pinitasan niyo yan, hindi ko nagpitas. Wala, dahil naman, sobra naman kasi tubig. Dahil sa tubig yan.
Kuhain ko nga yung number mo kay para mag-text ako.
Oh, sige.
Eh, mahirap pagpunta ako tapos mamasahe ako.
Oh, walang bay, ay, walang kwan, sayang.
Na wala makuha. Sabi ko, nakalimutan ko rin mag-text. Sabi nga ng anak ko, eh, mama may cellphone ka na, hindi.
Mm. Yeah. <laughs> Kuha tayo ng talong.
Kaya sana kunin natin tapos,
Oo. Mabilis ang gulay ngayon dahil walang isda, no? Kahit maliliit. Oo. Meron tayo ng harvest. Talong. Pwede na. Ilang kilo kukunin nyo? Ah, oh, ilang kilo yan? Sige. Hindi.
Lakihan pa yan.
Oo.
Sayang, mapunta pa sa ibang ano.
Ibang bunga.
Oo.
<laughs> Ayan.
Dapat nga tanggal mo, pati ilat mo ay number mo kay.
Oo. Kikiluhin natin. Kanya, tinignan ko na ito ay. Ayan o.
Ilan?
Isa't kalahati. Ayan. Sitaw.
Wala kang plastic na, may plastic ka dito. May iniwan akong plastic dito sa iyo eh.
Oo.
Kaya kaya. Tayo pa dito banda oh. Pag naubos, mahirap.
Ano, nag-vlog ka?
Dagdag.
Dagdag income? Saan ko pala ang pera?
Okay, dalawang kilo. Sakto ah, galing ah.
Ha? Dalawang kilo?
Oh, yun oh.
<laughs> Okay.
Oh. Dalawang kilo, saka one point five. Ano, seventy na lang. Lahat. seventy, seventy, no? Times three point five. Naka three point five tayong kilos. Times uh, seventy. seventy na natin lahat.
one,
Ayan.
forty, one sixty.
Ah, sige. At yun, mga kalingap, nakabenta tayo ng sitaw na rin. Uh, talong. Binibigay na natin ng seventy per kilo. So, ibig sabihin, no, maray kwa din, no, naka, siguro maka, pwedeng maglilimang kilo to. Kung hinarbis lahat. Isang linya lang yata hinarbisan niya. Oh. Hindi ko nakapansin kanina kasi busy rin ako nag-harvest sa kabila ng talong. Ah, dalawa din. Ah, dalawang kilo po. Yung na-harvest niya dito. Pero marami pa. Oh. Hindi pa natin sigurado ang mga presyuhan ng uh, sitaw. Kaya, ayan, kapakapa tayo. Pero kinuha nila ng seventy isang kilo. Tuloy tayo sa ating pagtatabas.
Ano naman? Okay. Tapos, ito na naman, malapit tayo gulay.
Alright. Uy, grabe naman, oh. Sumunod pa talaga si Kwan, oh. Doon si Kwan. Kulukoy. Oh, nakakalakad na, oh. Hmm, taas na, oh. Oh, wala, exercise ka. Huwag mo lang dalapusin yung tanim, ha. Hmm, yan na, yan na. Dumaan na nun, eh, dumaan na nun. Okay, so muli, salamat sa inyong lahat. Salamat sa inyong uh, panonood. Salamat, Team Kalingap. Ito, nakapagbenta tayo. May nag-walk-in na naman. At wala na daw ibang uh, gulay sa kanila. So, hindi na masama, ano? At kahit paano ay meron tayong income. Kahit taga barya-barya lang. Oo, hindi man sapat pero nakakaraos din. So muli, God bless po sa ating lahat. Salamat po sa Team Kalingap, Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab, at ng uh, buong team. At sa ganoon din sa ating mga sponsors, subscribers, followers, silent viewers, ano. Thank you, thank you. God bless po sa ating lahat. So, pansamantala, bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat.